Humbling experience para kay senatorial candidate Rodante Marcoleta ang matatapos na kampanya para sa May twelve national at local elections. Sarap ito ng bumubuhos na suporta sa kanyang kandidatura mula sa iba't ibang sektor maging ng mga dating galit sa kanya.
Eh, si Dante Marcoleta hindi naman politiko eh. Si Dante Marcoleta ay isang public servant na nakita nila. Nasama lang ako sa mekanismo, nasama lang ako sa pamamaraan. Ngunit si Dante Marcoleta ay palaging iisa ang salita at maraming tao nang nakapagpatunay nito. Ang totoo niyan, mga kalaban ko pa ang nagsisulat sa akin at nagsipag-text sa akin na nung una hindi nila ako naintindihan. Ngunit ngayon ay ganap nila ako naintindihan at sumusuporta nga sa akin. Ang isang maliwanag na ebidensya dito, naalala mo ba yung aking mga ipinakulong sa na mayor sa Pampanga? Sila ngayon ang campaign manager ko dyan sa bahagi ng kanilang nasasakupan.
Malaking kaibahan din anya ang karanasan sa ginawa niyang pag-iikot ngayon kumpara sa mga nakaraang eleksyon. Mas nauunawaan na raw ngayon ng mamamayan ang pangangailangang pumili ng kandidatong makatutugon sa mga problema ng lipunan.
Mas nakita ko yung uh, pagtanggap ng tao. Unti-unti parang nabubuksan ang isip ng mga tao na kailangan na nila talagang pumili. Na hindi pala biro-biro lang o basta-basta lang may maisip ka lang na iboto. Nakasalig pala dyan. Yung ka- eh, may kaugnayan pala dyan kung magbabago ang uh, patakaran at pamamahala sa isang bansa. Kasi kung minsan nagsasalita ako sa kanila, sinasabi kong palagi na ang kapangyarihang ibibigay ninyo sa kanila, kung hindi naman nila gagamitin para sa inyo, eh mag-isip-isip na kayo. Sa tingin ko, unti-unti nabubuksan ang kanilang mga pag-iisip. At sana nga ay magtuloy-tuloy na. At sa nakikita kong uh, parang groundswell ng mga tao, bagamat uh, ang mga survey companies ay nananatiling uh, matumal para sa akin, ngunit hindi naman ako naniniwala sa kanila. Ang pinaniniwalaan ko ay yung mainit na pagtanggap ng mga tao, hindi lamang sa mga rallies. Miski na sa mga motorcade, mararamdaman mo kung ikaw ay tinatanggap ng mga tao. Yun ang aking batayan, yun ang aking indicator na sa aking palagay ay isa tayo na mauupo sa Senado sa darating na eleksyon.
Emosyonal din si Marcoleta dahil sa nakitang suporta kahit nasa mga kabataan at mga mahihirap na mamamayan.
Nakakita ako ng mga pamamaraang hindi ko pa nakita sa buong buhay ko. Meron akong isang nakitang batang high school. Meron siyang backpack. Pero nakadikit sa kanyang backpack ay isang YouTube na uh, piniplay yung Hey Marcoleta. Dumadaan siya sa mga lagusan, mga eskinita at mga palengke at tuloy-tuloy niyang uh, pinaririnig yung jingle na Hey Marcoleta. Isang bagay na At pagkatapos ay sinagot yun ng napakarami. Nagpakita kahit ng mga tricycle, mga iba't ibang paraan. Nakita ko pa yung nagtitinda ng, uh, ng uh, sorbetes. Talagang habang siya ay nagtitinda ng sorbetes, nakita ko yung tarpaulin na nasa harap ng kanyang uh, itinutulak na parang kariton.